Yeah.
No!
Ah, malala.
<laughs> Just on the table. No?
Hello guys, good morning from us. From the three of us. Dali, Bex, para makahingi kami.
Kaya nga eh. Pangalmusan, nagsaing na din ako pang isang linggo kaya kakain tayo ng rice.
Kakain kami guys.
Guys,
Oh, ano yan?
it's so magutom this morning.
Gumagawa ng ano,
Kababalaghan.
Uy, sakto-sakto.
kababalaghan.
May ano. Wow.
Ay, sakto.
Oh.
Di ba may cheese pa yung da?
Oo, may cheese pa ako sa
Ay, meron din si Momai yung kalahati nung pinag-ano namin ng kanin, ay, ng saging.
pag. Uy, ang ano.
Guys, nandito kami sa labas ng aming dorm, sa aming likuran, sa aming kaharian. Ayan, yung pinapagawa ko guys na mansion. That's the mansion I'm pinapagawa ko. Wow. Grabe guys, oh. Tingnan nyo. Solid. Tapos kami na dito. Bisitahin natin yung mansion ko. Mansion. Hindi. Parang ano yan. Baka bawal mag ano, manguha ng picture dyan.
Hindi ka na magkilala.
Grabe guys, oh. Ayoko na, baka mahuli ako. <laughs> Dito na lang tayo kay Bex.
Yeah.
Kay Bex may pag-asa. <laughs>
Nangaway!
Dami mo naman kasi mantika, day.
Hindi kasi hindi ko pinunasan to.
Basta ako maggagatas ako guys kasi maghapon ako nausukan doon. Nagpausok ako doon. Gatas tayo.
Para healthy pa rin ang baga.
Yeah.
Uy.
Feeling ko nga hindi na healthy yung baga ko doon. Layo mo naman, Bex.
Kasi nga tatalsik ito.
Parang ang linis na nga dito ngayon, no?
Hoy, binrush namin yan ni Mayor.
Wow, maintain na.
Oo, binrush namin.
Yung halaman ko, guys, so yung tanglad ko, yung sibuyas, yung luya, yung sibuyas na dahon, oh, diba?
Luya.
Basta na lang makabidyo.
Kahit pa paano may maluto man lang tayo ng ano, dahil.
Maulan. Ano dito?
What do you prepared for?
What are you preparing?
Half cook? Half cook? <laughs>
I like,
Well done? What? Well done.
ano, sakto lang.
Ano to? Baka lang, te. <laughs> Steak lang, te. Well done daw, done.
Well done. Medium rare. <laughs> Medium rare. I like medium rare.
Rare?
Yes.
Yung may dugo-dugo. <laughs>
<laughs> Can you
Meloy, bigyan mong dugo. Meron to si Meloy. <laughs> Rare.
provide me something like that?
Okay.
Ah, sige. <laughs> Muntik ka na mahuli.
One butas.
<laughs> Huli ka dyan.
Diyan talaga kukuha ng dugo si ano, Momai. Gusto ng rare.
Sakto. Palaman yan dyan, no? Ketchup.
Yay!
Yan, kunin mo yung ketchup.
Yung ketchup nandyan sa kanya. Nasa katawan niya.
Uy, wala palang lagayan.
Oh no. You can get. <laughs>
Ayan, hindi prepared.
We will bantay the kawali. Ay, shit. Ayoko. Lumalapit pa lang ako, tumatalsik na. Good morning. Bisitahin nga natin yung araw. Bisitahin natin yung haring araw. Nandun na siya dyan.
Yan lang yung sa'yo ha.
Morning daw from Taiwan.
Masarap kasi kumuha pag bagong luto.
Guys, cooking series tayo, guys. Pero hindi ako. Siya.
Yeah. <laughs> Putik na yan. Sino?
Mamahalin yung pagkain ni Bex ngayon.
Yeah. Ibig sabihin naka-LL.
Nakaka-LL siya ngayon.
Ayan. Dahil luto na to. Pahiram plato. Ala. Kanang
Sarang!
1, 2, 3. Tapos nalaglag pa. Ganito lang daw ang tamang pagkuha. Ipapatalunin mo. Oh. Yan! Mausok-usok pa.
Pagsabay-sabayin mo na yan lahat.
Huwag naman.
Lo, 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 lo. Oh, something flying. <laughs>
Ah!
Some fly. Some flies. Some flies.
Some flies is flying.
Ano ba talaga, guys?
Flies o ano puto.
Can you enlighten me?
Ay!
Ay, bubuyog!
Bubuyog yan!
How dare you?
B! B, abi, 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 abi.
That's a bee.
Abi, abi, abi.
Hanapin natin yung bahay niya at kukuha tayo ng bee, ano, honey.
Baka dyan sa loob.
Oy, ang shawarma mo.
Ah, yeah. I'm gonna eat, guys. Bye.
O kaya,
Di niya kasi yan pinapasok. Nandun lang yan. Kaya pag
Ayan.
dapat dyan nga nilalagay eh.
naulan.
Boy.
Oh, it's no longer hot na.
Dito may umano lang.
Arte mo, Maylin.
Ang arte.
Kumain ka na lang, ha? <laughs>
Ay, huwag kang ganyan. Ikaw naman eh.
Uy, kumain ka na, Bex. Saan ka na?
You know, I bust my shirt.
Maya, may kanin ako.
<laughs>
Naghintay ako ng kanin ko kasi gusto ko yung kanin.
May kanin doon kasi hindi mainit.
No, gusto ko yung bagong saing.
Bakit, Bex? Hindi sapat sa'yo yung kinain natin kagabi?
Hindi. Kulang pa. Alam mo naman ako, parang kargador ang ano.
Sarap-sarap kaya nun.
Kulang yung pagkain. Hi!
Hello?
Kain.
Do you need your table?
Anong lulutuin mo, Buling?
Kung ano niluluto mo?
Ay, mama. Gusto namin ano, medium rare.
Ah, steak. Ano
<laughs>
Medium rare.
Ano ba yan?
Steak. Steak.
Steak ba yan?
Steak.
Steak.
Baka yan ah. Ay! Ay, there's something na bangaw.
Bam. Hayaan mo na.
<laughs> Huh?
<laughs> Comment lang naman ang bangaw.
Okay lang yan kasi mapiprito din niya. <laughs>
Sige. Prituhin ka ngayon. Medyo rare bang sa'yo? Yung hilaw-hilaw. Ayan, ayaw mo ng ganyan? Well done.
Eh, I'm sorry.
O yung ganito mo, May.
Okay na to, yung ganyan.
Yung ganyan. Yung maano, brownish. Pero masarap naman itong ganito. Ganito man. Pwede na. The plato. Yung ang kakapal ko hiniwa, tapos nung pagka
Kain tayo, guys. Oo.
pinaluto, ano na.
Ayan. Struggle is real. Yan, may brace.
One, two, parang pang-horror naman yung pinapanood mo, Day.
Horror yan.
Hindi pa rin.
<laughs> Ba't di mo pa rin tapos?
Putol-putol eh. Hindi ko matapos.
Episode yun?
Hindi. Putol-putol ko napapanood.
Kaya naman pala.
Kasi hindi ko natatapos.
Sweet tooth?
Huh? White face.
Ay, yan. Di ba yun yung pinanood natin?
Guys, mabilis lang. Yan lang ba lulutuin mo?
Oo.
Hiram sana ako ng kawali mo eh.
Ano bang lutuin mo? Dito ka na lang din.
Itlog. Oo nga.
Kasi sayang yung mantika, oh.
Ito nga naman ko. Kaya nga, kukunin ko na lang yung kalan mo.
I-ready mo na yung lulutuin.
Kakalat ka pa.
Kaya nga eh.
Ito na.
Ito na, oh. Andito na din yung lamesa mo. Presensya mo na lang kailangan natin. <laughs>
Pag
Nga lang, kaya silipin mo ng kanin. Dahil, anuin mo na din yung beauty, no?
dito ka na magkalat.
Kasi nga, ano, pinapaubos na din. Para mailigpit din ng maaga at andyan si Sir Vince.
Kaya nga eh.
Monday ngayon.
Hindi maaga pa naman. Mamaya pa naman sila mag. Grabe po, sa nila bumili ko.
Kaya nga.
Si Buling tanongin mo. Buling, bakit? Minsan pag nakikita nilang nagtitingin ka dito, <laughs> nagagalit sila.
Talaga ba?
Minsan dati gumagano'n ako, tinuturo akong gano'n.
Hmm?
<laughs> Oo, nakita nila ako.
Hindi, baka natatakot sila na tumalon ka dyan.
Ano yung kanin? Kukuha na ako, luto na. Kanin. Ano yung kanin?
No, I don't like.
Wow! Loy, kain tayong kanin.
I already ate
I already have.
Sige kayo, tataba talaga kayo pag ganyan. Ayaw niyo magkanin, ah. <laughs> Tapos, ano, <laughs> mamaya-maya, tingnan niyo. Kasi magaan lang yung kinakain niyo.
How can you say that?
Dapat, morning is heavy.
Are you sure?
Yeah. Tapos, kasi matutulog na tayo.
Actually, I will get something like that.
<laughs> Pag ganyan. Uy, ikaw na.
Sarap.
Sarap talaga pag bagong luto.
Mm. Hindi pa matigas. Init.
Mali ako nang nakuha. Uy, sunog na.
Ay, forgot na. Nasunog na.
Muntik na.
Nalimutan ko, meron pala akong sinalang. Teka lang ha. Ayan, papatayin.
Patayin niyo muna. Ulit tayo, papatay. Trip muna ako.
Katakot naman. Parang laki-laki niya ang tao.
Ang dami naman mantika ni Beb.
Kaya nga eh. Sa'yo sa mantika. Mayaman.
Kasi marami daw ako mantika.
Ano lutuin ko muna yun? Ang dami ko kasi basta.
Mukhang.